Guys, inom tayo ng herbal. Sampasampalukan. Gamot sa may mga sakit sa kidney, U T I, yung mga sumasakit yung balakang. Ito lang inumin nyo guys, yung sampasampalukan. Sobrang pait nito guys, pero napaka-epektibo po ito. Ito lang yung iniinom namin kapag sumasakit yung mga balakang namin. Saka pag nahihirapang umihi. Ito lang guys. Hindi mo na kailangan bumili pa ng gamot. Tiisin mo nga lang guys ang sobrang pait kung gusto mong gumaling. Minom ka nito ng umaga saka gabi. Sa loob ng thirty days guys. Huwag ka pakasobra nito, baka ma-over ka naman. Hmm.